Hello guys! Good afternoon, good afternoon! Ito naman po si Borloloy. Kamusta kayong lahat dyan? Medyo matraffic na naman ang ating kalano guys. Dito po tayo ngayon sa McKinley. Kumusta kayong lahat dyan? Na medyo maagang uwi natin ngayon. Gawa nga ng mayroong pupuntahan. So, linggong-linggo matraffic. Kala ko walang traffic eh. Yan. Unti-unti tumatakbo. Dito po tayo guys sa McKinley Road. McKinley Road. Tagos po natin nito ay ang B G C. Traffic guys. Ayan, paunti-unti guys. Sobrang init talaga ang kalakhang Maynila. <clears throat> Parang ayaw mong lumabas guys sa ano, sa bahay mo, sobrang init. Na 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 na. Na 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 na. Yan, B G C na po yan dyan. Ayan guys, go na. Stop na naman tayo rito.
So, papasok po tayo rito guys. Ayan, pumarada pa rito sa kantong-kanto to. Meron kasi rito ano eh, washing ano, car wash. Ayan, nagsisikip dyan. I have a dreams, I have a dream. Na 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 na. So very hard. I believe in angels. Ah, C six na to guys. Ano? Virgin Mary love his baby boy. Virgin Mary love his with joy. It was a miracle of Christmas. Walang traffic, walang traffic, ayos. Yan po yung nakatayo dyan, mga pumping station yan. Pag mag, ano, pag uh, tag-ulan, tagbaha, pinapump po yung tubig sa loob papunta sa Laguna de Bay. So, hindi na masyadong mabaha guys. La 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 na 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 na.
Woohoo! Mm. Napindan Bridge. Ganda ng ano, ganda ng ulap oh. Mag-isa siyang nakadoon sa ano, oh, taas oh. Ang linaw. Ditong lugar na to, ang dami talagang kumakain dito eh. Hindi ko alam kung anong meron dito. Masarap sure pagkain dito. Ang daming tao talaga, parokyano kumakain dito eh, mga biyahero eh. Punong-puno rito guys. Halo-halo, may nakamotor, may nakakotse. Ayun, meron pang dito sa gilid. Paggabi dito, punong-puno to. Lugar na to. O, ngayon pa lang araw, punong-puno na.
May Home Depot na dito?
Ha?
May Home Depot na tayo.
Ah, taral. O, di na mamatay, bong.
Hmm. Pag hindi mo sinut down yung screen yan, hindi mag hindi mag-automatic yan.
Anak na tinapay, nag-usap, nag-usap, nag-usap-usap tayo, mga, mga ano pala tayo, mga masingit kasi mama kasi.
Pwede mo naman tanggalin yung sound eh. I- i-cut, i-cut mo yung ano.
Hindi, wala lang. Sige, tama na.
Hindi ka ba marunong mag-cut? Turuan kita dyan.
Tama na. Huwag na magsalita. Dumidilim na guys, dumidilim na ang kapaligiran. Ayun, oh, may nakita akong letter M.
Kain muna tayo ba?
Kaya mo na?
Huli natin yung grocery. Tapos pag nauna tayo sa grocery, maraming tao yun.
Ha?
Baka maraming tao sa grocery.
Oo, linggo ngayon.
Hmm, huli na natin yun. At least makapila tayo sa huli, pwede na yun.
Na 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 na. Ang sabi ko sa'yo ay kung ng labi ang sinabi ko sa'yo. Okay guys, dito na po tayo sa palengke ng Taytay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa iyong panunood, mga subscriber. Thank you so much. Bye-bye, bye-bye.